Good morning mga ka-L P G. May mga nagtatanong sa atin bakit nagmo-moist or nagpapawis yung kanilang tangki at delikado po ba ito? Okay mga ka-L P G, based sa ating experience, hindi man tayo expert pero magbibigay tayo ng idea bakit ito'y nagpapawis. Una sa lahat po mga ka-L P G, ito po yung mataas na consumption ng paggamit mo ng L P G. Nangyayari po ito karamihan doon sa may mga leak or doon sa mga kantin na minsan ginagamitan pa nila ng Y para sa dalawang burner. Okay, ibig sabihin yung capacity po ng ating L P G ng paggamit is sumusobra na po kayo doon. Ngayon, ang tendency po nito, dahil sobrang lamig ng ating L P G at ang init ng ating paligid is kaya po nagkakaroon na siya ng moist. Okay? Ito po naman mga ka-L P G is hindi naman delikado. Ano po yung dapat dito para maiwasan yung ganitong pangyayari? Okay? Kahit nga po yung minsan mga paubos na yung ating tangki is nangyayari po ito sa ating bahay. Ano po yung dapat nating gawin para maiwasan yung ganito? Kung kayo po'y malakas gumamit ng L P G, pwede po kayong magpakabit ng pipeline sa ating bahay. Ayan, para na ma-maximize yung paggamit natin ng L P G. At ano nga pala yung dapat hindi natin gagawin kapag nag-moist ang ating tangke? Okay mga ka-L P G, huwag nyo pong bubuhusan ng mainit na tubig. Okay, huwag nyong kukulungin yung tangke. Huwag nyo pong babalutan ng mga damit or yung maiinit na bagay. At yun lang mga ka-L P G, maraming maraming salamat po. Ingat po tayo.